Sa Good Vibes, isa ka Asian-inspired nga bar ang nagbukas sa Bacolod City. Ini ay ikatlo na nga negosyo nga ginbuksan sang mag-asawa nga nabase sa Hong Kong kag na-stranded sa Bacolod sang pagsugod sang pandemic. May report si Romeo Subaldo.
Asian-inspired nga ambience sa lugar kag ginupdan sang manamit man nga Asian-inspired nga pagkaon kag cocktails. Ini ang gina-offer sa bago gid lamang nag-open nga bar nga YumLa sa Shop House sa Nara Extension sa Bacolod City. Ang YumLa ang Cantonese nga term para sa inomta. Istorya sa mag-asawa nga Dennis kag Anuska Villanueva. Madugay na nila nga ginahandom nga makaput up sang ilang kaugalingon nga bar diri sa Bacolod pero hindi madayon-dayon.
Dugay na actually.
Gusto niyo dugay na?
Dugay-dugay na ginayap mga before pa na sang pandemic.
Oh.
When we uh, when we have decided nga years from now, during the time pre-pandemic, nga ma-open kami di Delicious. Nga that was like uh, in twenty eighteen, sa hambal namon five years from now ma-open ta to Delicious, no?
Pareho sila nga duwa nga yara sa food and beverage industry sa Hong Kong. Nangin extensive ang ilang nga training didto kag hilig man nila ang mag-inom. Tubtob nga naka-put up man sila sang ilang kaugalingon nga catering company sa Hong Kong nga Delicious. Pareho sila nga tumandok sa Bacolod kag February twenty twenty nagbakasyon sila diri pero naabtan sila sang lockdown bangod sang pandemic. Samtang nagapanira ang mga negosyo sang tion sang pandemic, sila naman ang nangisog nga magbukas sang restaurant diri.
Hindi kami kabilik to kay nag-lock gid ang Hong Kong nga why gid
Hindi oo.
Hindi pa sila kapasulod.
hindi gid sila magpasulod. So even though we're residents there, we cannot go back.
Oo.
So
Naisog mag-delicious.
so we nag nag-decide kami nga why kami mo si kuti may it so happen nga may ara lugar sa Iroreco, ginkuha ko na lang.
Halin sa Iroreco nga restaurant, matapos ang duha ka tuig, nagdako nga nagdako kag subong ara na ini sa Lacson Street. Nagsagod si Dennis sa mga pato kag sang nagdamo na, wala naman siya makahibalo kung ano ang himuon sa madamo nga mga pato. Gani, nagbukas pa gid sila sang isa pa gid ka kalan-an, ang Humedo. Wala sila nagpensar nga mangin patok man ang Peking duck sa Bacolod. Sa Christmas gani, hindi sila makaarapal sang orders kag subong manugsulod na naman ang Chinese New Year.
We went through wow, through mga two hundred boxes something plus nga giveaway boxes sa muna.
Oo.
Oh. So
The worry siya gani kay Chinese New Year is coming, di ba? February ten na.
Aray sa muna, oo.
Ti, I don't know if we have enough ducks to sell kay da, number one gina Chinese New Year, yang nga pang give, pang gift nila na mo.
Oo. Wala jud na gina-expect ang muna kadamo magdemand sa Bacolod, sa Bacolod.
O ay uh, may lang gani ka nag-breed ko sa akon nga specific nga ano kay kung wala gid ko tani kuan <laughs> hindi.
Kag subong, ang pinakabag-o nila nga negosyo amo ang Asian-inspired nga bar nga YumLa.
Natigayon na gid man ang ilang madugay na nga luyag mapatindog ang isa ka bar. Ang YumLa sa idalom, lounge nga makarelax-relax samtang nagainom, kag sa ibabaw naman, club. Asian-inspired nga tapas kag cocktails ang ginatanyag diri. Kag ini ang nahamtang lang mismo sa sentro man sa Bacolod.
We, we have various from different countries. From Thai cuisine, we have Malaysian, we have Hong Kong, Indian.
Indian.
Uh, pretty much covered everything. For now, and we're gonna keep adding few more dishes as we go along. But also the cocktails.
Kaupod nila sa pagpatukod sang YumLa ang ilang partners nga sanday Matthew Lopez, Mark Oxiniola, Ben Gonzalez kag Dina Fuentespina. Para sa mag-asawa, ini tanan ang wala sa plano. Ang pagka-stranded sa Bacolod nagresulta sa pagbukas sang sunod-sunod nga mga negosyo. Bago lang nag-igo ang SARS sa nabukas sila sang negosyo sa Hong Kong kag may COVID nineteen nga pandemic sa nakabukas sila sa Bacolod. Gani para sa ila, dapat sa negosyo mangisog ka sa imo nga sudlan.
Ang iba niya kasira, kami yan, naga, we, we dive in without knowing kung ano gid ang amon tutupan sa dalom because, you know, when you open a business, you have to take the risk. Mm. You'll never know if it's gonna work or not.
Kag ang YumLa, hindi lang basta-basta nga isa ka bar, isa ka venue para sa manamit nga pagkaon kag ilimnon kag masadya nga pag-inupdanay.